Bababa na ako. Ah. Videohan ko kaya? Sige, videohan ko. Huwag niyo ako pabayaan, Lord, ah. Bababa na ako. Diyos ko, ito pa. Sayang Vulcaseal. Tutuyo lang ito eh. Baba na ako. Ay, Diyos ko. Saan ba ako bababa? Sa bubong nila, Auntie Milen, Auntie Milen. Yung bahay nyo dito. Ninakawan ng mga adik, pati yung gate nyo ninakaw na. Hindi nyo pinupuntahan. Benta nyo na kung ibebenta nyo. Ay, naku, takot ako. Bababa na ako. Help me God. Ay, kinakabahan ako. Bababa ko na, iligpit ko na yung Vulcaseal. Teka muna. Bababa ako, paano ba bumaba doon? Aray, aray. Sandali ah, hindi ko abot ng paa. Diyos ko, Diyos ko, tulungan mo ako. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Paano ba ako bababa? Hindi ko abot yung bubong. Teka, dadapa ako. Dadapa ako. Ay, tingnan niyo itsura ko.